Genesis chapter 43. Bumalik sa Egypt ang mga kapatid ni Joseph. Lalo pang tumindi ang taggutom sa Kanaan. Nung naubos na ng pamilya ni Jacob ang mga pagkaing nabili nila sa Egypt, sinabi ni Jacob sa mga anak niya,
Bumalik kayo doon at bumili ng pagkain natin.
Sinabi sa kanya ni Judah, "Winardingan po kami ng governor. Huwag daw kaming magpakita sa kanya kung hindi namin kasama ang bunso naming kapatid. Kung papayag po kayo na isama namin si Benjamin, pupunta kami doon at bibili namin kayo ng pagkain. Pero kung ayaw nyo, hindi kami pupunta kasi po sabi sa amin ng governor, huwag kaming magpapakita sa kanya kung hindi namin kasama ang kapatid namin." Sinabi ni Jacob,
Sobra niyo akong pinapahirapan sa ginawa niyong ito. Bakit niyo kasi sinabing may isa pa kayong kapatid?
Sumagot sila, "Ang dami po kasing tanong ng governor tungkol sa amin at sa pamilya natin. Sabi po niya, buhay pa ba ang tatay niyo? Meron pa ba kayong ibang kapatid? Sinagot lang po namin yung mga tanong niya. Eh malay po ba naming iutos niyang dalhin namin dun si Benjamin?" Tapos, sinabi ni Judah sa tatay niya, "Pasamahin niyo na sa amin yung bata para makaalis na kami at di tayo mamatay sa gutom. Ako na pong bahala sa kanya. Promise, ibabalik ko siya sa inyo. At pag hindi ko siya nabalik sa inyo, sisihin niyo ako habang buhay. Kung hindi niyo kami pinaghintay ng matagal, 2 beses na sana kaming nakabalik ngayon." Sinabi ng tatay nila sa kanila,
Kung yun ang makakabuti. Sige, payag na ako. Magdala kayo ng pinakamagagandang produkto dito sa atin. Regaluhan niyo yung governor ng konting pabango, konting honey, spices, pistachio nuts, at almonds. Doblehin niyo ang dala niyong pera. Dalhin niyo din yung perang nabalik sa sako niyo. Baka nagkamali lang sila ng lagay. Isama niyo na din ang kapatid niyo at pumunta na kayo doon. Tulungan sana kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maawa sana sa inyo yung governor para ibalik niya si Simeon at si Benjamin. Kung mawawalan ako ng anak, wala na akong magagawa.
Dinala nga ng magkakapatid ang mga regalo at dinoble nila yung dala nilang pera. Tapos, pumunta na sila sa Egypt kasama si Benjamin. Pagdating nila doon, humarap sila kay Joseph. Nang makita ni Joseph na kasama nila si Benjamin, sinabi niya sa alipin na in charge sa bahay niya, "Dalhin mo sila sa bahay ko. Tapos, magkatay ka ng hayop at iluto mo yon. Sabay-sabay kaming manananghalian." Sinunod ito ng alipin at dinala ang magkakapatid sa bahay ni Joseph. Natakot sila nung dinala sila sa bahay. Naisip nila, "Siguro, dinala tayo dito dahil doon sa perang nabalik sa mga sako natin nung unang punta natin dito. Baka bigla tayong saktan tapos kunin yung mga donkey natin at gawin tayo mga alipin."
Kaya nung nasa pinto na sila ng bahay, kinausap nila yung alipin. Sir, may sasabihin sana kami. Pumunta kami dito dati para bumili ng pagkain. Nung pauwi na kami, binuksan namin yung mga sako. Tapos nakita namin sa loob yung perang binayad namin. Nandun po lahat. Kaya dinala namin yun ngayon. Nagdala din kami ng pera na pambili ulit ng pagkain. Hindi namin alam kung sinong naglagay ng pera sa mga sako namin. Sinabi ng alipin.
Huwag kayo mag-alala. Huwag kayo matakot. Siguro ang Diyos nyo, ang Diyos ng tatay nyo, ang naglagay ng pera sa mga sako nyo. Natanggap ko ang bayad nyo.
Tapos, dinala niya si Simeon sa kanila. Pinapasok sila ng alipin sa bahay ni Joseph. Binigyan niya sila ng tubig na panghugas ng mga paa. Tapos, pinakain ang mga donkey nila. Niready nila yung mga regalo para mabigay nila kay Joseph pagdating niya. Nasabihan kasi sila na dun sila kakain ng tanghalian. Pagdating ni Joseph, binigay nila ang mga regalo nila at nagbow sila sa harap niya. Kinamusta sila ni Joseph at tinanong,
Kamusta ang tatay niyo? Hindi ba sabi niyo matanda na siya? Buhay pa ba siya?
Sumagot sila, Okay naman po ang tatay namin na servant niyo. Buhay pa siya hanggang ngayon. Yumuko sila at nagbigay galang. Tapos, nakita ni Joseph ang kapatid niyang si Benjamin at sinabi,
Siya ba yung sinasabi niyong bunso niyong kapatid? God bless you, anak.
Biglang umalis si Joseph kasi naiiyak na siya. Miss na miss na kasi niya ang kapatid niya. Kaya pumunta muna siya sa kwarto niya at doon umiyak. After nun, naghilamos siya at lumabas. Kinalma niya ang sarili niya at pinaserve na yung pagkain. Naghain sila kay Joseph sa isang table at sa isang mesa naman ang mga kapatid niya. May sariling mesa ang mga Egyptians kasi naniniwala sila na napakasamang kumain kasama ang mga Hebrews. Pinaupo na ang magkakapatid sa harap ni Joseph. Napatingin sila sa isa't isa at takang-taka sila kasi nakaayos ang upo nila mula panganay hanggang sa bunso. Sinerve din sa kanila yung mga pagkain na nasa mesa ni Joseph. Pero 5 beses na mas marami yung sinerve kay Benjamin. Uminom sila at nagsaya kasama si Joseph.